Alright, good morning. So, second day po ngayon ni Ting. So, pinangalan ko sa ibon ko na na-rescue kahapon is Ting. So, second day ngayon at saka uh, kukunin natin siya, nandyan siya. Linisan natin yung ano niya, yung paa niya, so, at saka kung kailangan putulin yung talampakan niya, yung ano niya, bali kasi wala na talaga yun. Panit na lang ang nakakapit. So, putulin na lang natin para hindi siya mabigatan. Alright, kukuha muna ako ng upuan kasi hindi ko siya maabot. Kasi sobrang ta- taas. Hindi ko siya maabot. Alright. Ito na po. Kailangan kong mag-ano nito para makuha ko siya. Kunin ko ngayon para hindi siya makita ni Mama. Kasi sinabi ko kay Mama kahapon, eh, naawa siya, naiyak siya. So, hindi pa niya nakita. Sinabi ko lang ano ang sitwasyon sa ibon. Alright. Ting. Para si Ting. Kumusta ikaw? Ayan. Linisan natin. Ayan siya. So, kunin ko siya para malinisan. At, ayun, patay na talaga. Wala na to yung paa niya. So, kukunin ko siya. Mm. Mm, wag, wag, wag. Mm. Ano siya? Ayan niya. Ayan yung hawak. Okay na. Okay na. Mm, dito sa ano. Ting, sumama ka, Ting. Okay, nahawakan ko na. Ayan. Alright. Alright, kinabahan siya. Nagpupumagmiglas. Alright, alright. Kalma, Ting, ha. Kalma, ha. Linisan lang natin. Linisan lang natin. Kalma. Oof. Kalma. Kalma, kalma. So, ayun yung paa niya, oh. Wala na talaga. Wala na, utuskig na. Hindi na siya pwede. So, kailangan lang natin anuhin siya. Sakit. Alright, guys. Tanggalin ko.
So, kailangan, ting, kailangan na natin putulin yung paa mo kasi wala na talaga yan, ha? Tuskig na kayo. Mano pa yan ng uod. No? So, ayan siya. Kukunin na natin yung paa mo, ha? Ito, ha? Ting. So, isang bata-bata mo pa. Yari sa'yo to. Ayan na, ting. Mm. Mm. Kasi nabibigatan ka nito eh. No? So, para ano na lang, wala na talaga. Biro mo hanggang sa pagtulog ko, naisip ko pa yung nangyari sa kanya. <laughs> Tinago niya yung ulo dito sa ano ko. Tanting ha. Kahit pa ano to, hindi na to. Hindi na to maibalik. Tingnan mo, nakatago. <laughs> Nakatago. Ayan siya, yan ang porma niya. <laughs> Nagkasuksok ang ulo. <laughs> Nating. Oh, saglit lang ha. So, yan yung paa niya. So, dumikit na yung ano niya. Ito. Hindi na to maibalik eh, kasi wala na to sa buto. Kahit pa anuhin to. Hindi na to niya magalaw. Bitay na talaga to. Tanggal na to sa buto. Dumikit na yung ano niya, bakdonis. Kailangan to matanggal kasi ano na siya, laya na.
Kalma lang, Ting, ha. Tanggalin natin. Linisan natin. Kasi pag hindi to kinuha, aanuhin to ng uod. Pinasipsip ko lang dugo kahapon nito kasi para maano yung sakit. Tinanggal ko siya. Lang, Ting. Ihib lang ha. Nakasunok naman. Hmm. So, yung paa niya, wala na taga, oh. Yung buto niya, dito, tapos ito. So, kailangan natin tanggalin to para hindi siya ma-, ano, wala na to eh. Naro. Wala na. So, ito po ang pinaka-hardest decision ko na tanggalin ko na lang. Kasi nakakapit na lang siya sa ano eh. Natanggal ko to. Ito yung paa niya. Wala na talaga. Tuskig na kayo. Kahit i ano pa siya, ibalik pa siya, gawin, hindi na talaga siya. Ano na siya, oh, tigas na, sobrang tigas. Ting. Kinuha ko na yung paa mo ha. Ting, oh. Sorry ha, pero kailangan ko siyang tanggalin para hindi ka masyadong mabigatan. Okay. At saka ito, hindi na siya na ano, hindi na siya gumagalaw, Ting. Oh, sobrang tigas na. Okay. Sorry ha. Sorry ha. Naiyak siya, oh. Iyak siya. May ano, mata niya. Okay, okay. Gamutin na natin. So, may nilagay, may ginawa ako ditong ano, uh, gamot. Ito po siya. Dinikdik ko siya. Ano to siya? Halaman po to siya.
Wala na talaga itong buto niya. Huwag kang gumalaw, ha? Huwag kang gumalaw. Huwag kang gumalaw. Relax. Dagdagan pa natin. Relax. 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 Kaya mabalutan. Relax. Dito pala, oh. Dito pa pala. Sa baba. Okay. Clip.
Oops, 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 oops. Kalma. Kalma lang ha. Matapos din to. Kalma lang. Ngayon na ngayon ha. Kailangan balutin natin. Oops, oops, oops. Kalma lang ha. Kalma. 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 Matapos din to. Kailangan natin ganituhin. Ay, aron hindi mapasukan ng mga ano. Ayan. Painumin ko siya tubig. Pakainin ko muna siya. Hindi siguro niya tinuktok yung ano doon. Kalinisan ko yung puwet niya.
Pinuman ko siya ng tubig. So, okay naman yung ano niya, ribs niya, yung pakpak, yung paa lang talaga. So, linisan na natin yung puwet. Hmm. Kasi, ano na yung puwet eh. Hindi siya maka, ano, ayan, dumikit yung dumi niya sa, ano niya, hindi siya na, tumae siya na hindi na siya makatayo. Kaya yun, dumikit. Kailangan natin matanggal. Kaya hindi siya malak.